Balik tayo sa nakatriangle na mga punong kahoy. May nagtatanong kasi sa atin kung kabilang ba daw sa Yamashita Treasure ang mga nakatriangle na mga punong prutas, mga punong mangga, punong duhat, at mga iba pang puno, no, na namumunga ng makakaing prutas. Ito po ang ating pag-uusapan ngayong topic, kaya tutok po kayo. Panuorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat napakahalaga po ito para po sa Yamashita Treasure Hunting.
Mga gamit, bro. Mga ganito palang bro, mortar ba tawag dito? Yan. Mortar. 6 na piraso. Bro, inaayos namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito sa CBM na to hanggang 15. Tapos ito tiga QC.
Magandang araw po sa inyong lahat. Mayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo ng mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyong tanan dira sa mga kauturan naton sa Bacolod kag Iloilo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah. Tayo na naman po ay magbabalik sa isang pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol nga po dito sa Yamashita Treasure Hunting. At ito nga po ay ang mga binabato na naman sa ating katanungan tungkol po sa mga nakatriangle na mga punong prutas, no? Mga punong kahoy na namumunga na makakain prutas, no? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Idagdag din natin yung mga iba pang puno, no, na nakatriangle. May Yamashita Treasure kaya ito? Ito po ang atin ngayong tatalakayin. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, no, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos, no. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload at bilang suporta po yan sa aking channel, no. So diretso po tayo, no? Direkta tayo, wala po tayong break. Tayo ay diretso sa ating usapin, no? Ito pong pag-uusapan nga nating mga katanungan tungkol po sa mga nakatriangle na punong kahoy na mga prutas, no? Kabilang dito ang mga mangga, no? Mga duhat, mga kung ano pang mga punong kahoy na centennial, no? Na kung saan inabot ang mga <clears throat> yung giyera, yung panahon ng digmaan ng mga Japanese Imperial Army at ng mga Amerikano noong Second World War. So, <clears throat> ito pong mga puno na nakatriangle, no, ay Isang palatandaan ng Yamashita Treasure sapagkat ginawa ito ng mga Hapon bilang sign, markers sa kanila pong ibinaong kayamanan, no, sa iba't ibang lugar sa kabundukan ng Pilipinas. At ito pong katanungan nga na nagtatanong sa atin na may duhat kami dito, naka-triangle. Mayroon kaya itong Yamashita Treasure? <clears throat> Mayroon naman mga punong mangga na mga malalaki. Ito po ay mga centennial, no? Mga punong duhat na centennial, punong mangga na centennial, no? Mga puno na kung saan namumunga ng makakaing prutas na kung saan ay naka-triangle, napakaganda ang pagkatanim at halatang lumang-luma na talaga, no? So ito nga ay masasabi nating posibleng merong sikreto ang mga punong prutas na kung saan naka-triangle pagkatanim, no? Paano ba natin masisigurado, malalaman na posibleng ang mayroong nakatago sa mga nakatrianggulo na mga punong prutas, no? Una, no, dapat alam natin na ito po ay centennial na talaga. Luma na talaga, inabot yung halos 100 taon na, kasi halos 100 taon na yung nakalipas na digmaan ng mga Hapon at mga Amerikano. Ibig sabihin, inabot niya yung Second World War. Pangalawa, ay dapat may mga kasama pa itong mga bato, no, na nakabaon sa ilalim sa mga punong prutas na ito, no? Mga punong kahoy na prutas sa ilalim na mayroon tayong makikita na mga triangles na mga bato at mga kwadradong mga bato, diamond shapes na mga bato, number 1, number 4, letter D, no? Hugis puso, no? Kasi burial site ng Yamashita Treasure at tunnel treasures karaniwan sa mga nakatriangle na mga punong prutas, no? Sa makatwid, kung mayroon tayong makikita na mga bato nga nakaukit o may inukit na mga triangles, mga Naka-triangles na mga bato na nakabaon, no? Kasi bukod po sa mga punong kahoy, bukod po sa mga nakatanim na puno na prutas, na punong kahoy na naka-triangle, ay may mga bato pa yan na mga nakatago na naka-triangles din. Minsan ay hindi mapapansin, nakabaon ito ng 3 to 4 feet, no? Hindi nakikita sa tao sapagkat kapag nabuwal, no, naputol kasi yung mga puno na malalaki na yan, ay posibleng maaalis yung palatandaan at ang nananatiling naiiwan doon po sa kanilang naitanim na naka-triangles, kapag nawala ito, ay ito pong mga bato na nakabaon na naka-triangles, mga triangulars na mga bato, mga hugis puso, no? Mga arrows, mga animal characters, no? Na makikita natin diyan po sa mga punong prutas na naka-triangle. Sa makatwid, kapag may ebidensya bukod po sa mga tatlong naka-triangle na punong prutas, mayroon pa itong mga kasamang mga bato na kahina-hinalang gawa ng kamay ng tao, ay 100% na ito po ay may nakatagong kayamanan o Yamashita Treasure. So hindi lang 90% ha, 100%, sapagkat yan po talaga ang triangle na yan ay nakalagay sa libro ng mga Japanese Imperial Army. Yamashita Treasure, no? Hidden treasures sa buong bansang Pilipinas, sa iba't ibang lugar sa kabundukan na involved ang mga nakatriangle na mga punong prutas, punong kahoy, no? So may nagtanong pa yung punong mangga, no? Mayroon din ba daw punong mangga? Mayroon. Ang mga mangga kasi ay mga centennial yan, umaabot pa yan ng daang-daang taon yung iba. Yung mga buto talaga na naitanim na lumaki ay posible ngang may mga sekreto, no? May mga nakatriangular na pantay ang sukat, no, ng punong mangga. Pantay na pantay talaga kung susukatin mo ay halos walang pinagkaiba yung distansya doon po sa mga mangga na yun, yung pagitan sa tatlong nakatriangulo sa pagkatanim, no? Pormang triangle ang pagkatanim. At pag nakita natin ito, no, sinabi ko nga, ang Yamashita Treasure ay nasa loob ng nakatriangle ng mga punong kahoy, punong prutas na ito. Kapag pantay na pantay, no?
Ayon po yan sa mga naka-record na naka-hit na, nakakuha na ng Yamashita Treasure. Sa makatwid, may ebidensya na na doon nila nakuha yung Yamashita Treasure sa gitna ng naka-triangle na pantay ang mga sukat. Kapag hindi naman pantay, ay medyo distansya, no? Northeast, malalayo, no? Minsan 50 meters, 10 meters, 30 meters, mula po sa mga sign markers na naka-triangle ng mga puno. So marami dong mga animal characters o mga arrows, mga heart shapes, triangles, no? Mga ulo ng iba't ibang klaseng animal characters na ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang tanda kung saan yun nakaturo. Kalimitan, nakaharap ito sa araw. Pero ang mata niya ay papuntang northeast. At isa nga, no, sa recovery operation yan ay malayo, no, mula sa naka-triangle. Sa gilid, northeast, mayroon naman west, no? Depende sa sit up. Mayroong east, mayroong west. Depende sa mga nailagay na sign, no, na mga bato sa gitna po ng naka-triangle na hindi pantay ang pagkatanim. So dalawa lang naman yung recovery operation sa mga naka-triangles. Mayroong isa sa sentro kapag pantay, mayroong isa naman malayo kapag ka hindi pantay ang naka-triangle ng mga punong kahoy at mga bato, no? Hindi lang mga punong kahoy. So <clears throat> atin lang kasing pinagdidiinan dito ito pong kasagutan ng katanungan, ito pong mga prutas ng mga puno, no? So duhat, no? <clears throat> So ang duhat, matagal din na panahon yan, mga centennial tree din yata yan. <clears throat> At kapag naka-triangle nga at may kasamang mga sign na mga bato na nakatago sa ilalim, ay posible nga, no, na may Yamashita Treasure ito. Sapagkat bukod sa puno na nakasit up, naka-triangle pagkatanim, ay may mga bato pa itong kasama. Yan po ay sigurado tayo na may sikreto talaga na Yamashita Treasure. So hindi lang mga duhat, mangga, may nyug pa, no? May mga punong nyug pa na naka-triangle din ang pagkatanim, no? So prutas din kasi yan, no? Namumunga ng makakain, no? Kagaya ng mga kamansi, no? Mga kamansi, yung ginugulay, mga centennial tree, mga durian, yung mga prutas, no, na mga malalaking puno, no, nung time na yun na kung saan inabot ng mga Hapon na may mga maliliit pa sigurong mga punong ganon ay nagtanim na sila or dati nang nakaplastar yon, dinagdagan na lang nila ng mga sign markers ng mga bato, doon na sila naglagay ng sikreto. Mayroon kasi hindi lang naman Yamashita Treasure sign ang mga nakatriangle na mga punong prutas. Mayroon din kasing mga aksidenteng na itanim ng mga lulo natin, mga sinaunang mga ninuno, na nagtanim sila na hindi nila akalain na yung tinanim nila ay nakapurmang triangles. Pero wala kang makikitang mga follow-up sign, no? Kagaya ng mga bato na may mga makikita tayo ganda paggagawa, may mga heart, may mga triangles, may mga kwadrado, diamond shapes. Taka ka pa, may number 4, number 1, no? May mga pagong. Yan ay pag makita natin ay mag-iisip tayo na ito ay ginawa ng mga kamay, ginawa ng tao. At para saan yun? Magpagod pa ba ang tao na walang kwentang kanyang ginawa, wala siyang sikretong ilalagay? Siyempre, pag ginawa nila yon ay mayroon silang itinatago sa lugar. Yun po ang katotohanan dyan. So malinaw mga ka-treasure hunter na ang mga punong prutas na centennial, no, na inabot ang panahon ng Second World War at mayroong mga iba pang kasamang palatandaan ng mga bato na naitago sa ilalim ay 100% na may Yamashita Treasure na naitago. Ang katanungan lang kung papaano kukunin, no? Saan banda, no? Yan naman ang pinakakatanungan ng atin pong mga ka-treasure hunter, anong lalim? So sa mga example, no, sa mga nakahukay na, nakakuha na, ang lalim ay 100 feet, no? 120 feet yung mga nakakuha sa mga nakatriangle na mga puno, no? Medyo distansya doon sa lugar ng nakatriangle yung mga sign. Ubusin mo man ang sign, no, ay wala kang makuha sa ilalim sapagkat ito nga ay nagdepende sa porma ng nakatriangle na puno. Ulitin ko, kapag hindi pantay ang mga puno sa pagka-triangle niya ay medyo distansya ang Yamashita Treasure. At kapag pantay na pantay ay may nakahukay na sa gitna ng mga nakatriangle na puno, no? At take note, may mga giveaways, no? Maraming giveaways sa paligid niyan. Minsan nakalinya.
Parang nagtanim ng kamote ang mga Japanese Imperial Army sa mga bato, sa mga punong kahoy, no? Nakabalot sa bato, minsan nakapaloob sa loob ng mga punong kahoy. Malalaman lang natin kung may laman yung punong kahoy na yun sa gitna kapag ka may barina, drill holes, yung punong kahoy na halatang ginawa ng mga Japanese, halatang ginawa ng kamay. Isang drilled holes na malalim, no? Yun ay palatandaan na may laman sa loob ang punong kahoy. Given yun, mga giveaway yun, mga ka-treasure hunter. So yan lang po. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pinag-uusapan tungkol po dito sa mga nakatrianggulo na punong prutas, no? Punong kahoy. So hanggang dito na lamang po. At kapag kayo po ay mayroong mga katanungan, pakitanong na lamang po, paki-comment sa ating pong comment section sa ating YouTube channel. At sa mga hindi natin nasagot, tayo po ay nahingi sa inyo ng pasensya sapagkat sa dami po ng mga videos natin ay hindi po natin nakikita yung mga message, no? At busy po palagi tayo. So hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panonood, pagsuporta po sa aking mga videos. Thank you very much.